Tila nararamdaman na raw ngayon ang pagiging vulnerable ni Vice President Sara Duterte. Ayon niya sa political advisor na si Ronald Llamas. Patunay dyan ang pagbaba ng grado ni VP Sara sa nakaraang survey. Posible pa anyang magpatuloy ang pagbaba nito, lalo na ngayong mainit ang usapin sa confidential funds. Ani ni Llamas, kapansin-pansin rin ang tila pananahimik ng mga dating kampi kay VP Sara sa Kongreso at wala na rin ang mga naninindigan para sa kanya. Paliwanag ni Llamas, ito'y dahil sa tinatawag na cynical politics kung saan ang pinaka-powerful ay ang incumbent sa gobyerno. Pero anya, kung malalampasan naman ni VP Sara ang midterm at muli itong tumaas, posibleng bumalik sa kanya ang mga nawala niyang supporters.
Ka kung lalaban ka o kokontra ka sa incumbent na gobyerno at saka presidente at saka ruling coalition, no? Dahil para kang bubunggo sa pader eh, no? Kaya talagang mauubos yung sumusuporta kay Vice President Sara Duterte, no? Pero kung mag-survive siya beyond the midterms, magbabago yung complexion ng politika. Dahil kung mag-survive siya at manatili siyang mataas, sa kanya mag-gravitate ngayon going into 2028.
Hmm. Oo. Yung mga balimbingan na yan, oo.
Pero nakikita natin ngayon, dahil hindi siya Teflon, katulad ng kanyang tatay, eh tinatamaan na siya, bumababa na siya. At tingin ko, during the midterms, after the midterms, ay siya ay magiging significantly vulnerable, significantly damaged.